Hello mga friendship and sisi for today's ganap. O tara, samahan niyo pa ako bibili ng bigas is life! O di ba? Ang init-init ho yan kasi Friday. Sabi ko, wala akong choice kasi wala na po akong bigas is life. O ayan, punta ho ako dito sa isang mall malapit sa amin, ang Ansar Gallery. O di ba? Gusto ko, actually mahilig ako pumunta dito sa mall na to kasi maraming mura. Tingnan niyo yung dinaanan ko. Marami na kasi na mga biscuit, chocolate. At sabi ko naman, dito ako dadaan sa Filipino item or aisle. O, di ba? Napalibutan talaga ako ng product ng Pinas dyan. Parang nasa Pinas lang ako, pero ito talagang sadya ko. O, di ba? Iba-ibang klase ng basmati rice. Meron talaga akong gusto-gusto ko dyan, yung Indian basmati rice. Kaso, hindi ko care yung presyo. Ang mahal-mahal po ito talagang binalikan, balikan, balikan, balikan. Basta, ito yung rice ko dito, ang Sinara Gold. Kasi ang sarap. O, di ba? Lalo na kung ikaw ay magkamay sa pagkain, talagang perfect na perfect talaga itong rice na ito, mga friendship. Alam nyo, pagdating ko talaga dito sa UAE, ito na talaga yung unang rice na nakain o natikman ko. At alam nyo ba, hindi talaga siya nasisira. Minsan naabot ng 3 araw, 4 na araw, hindi pa rin nasisira. O kaya, sabi ko maliban sa rice at wala na rin akong oil or edible or mantika ba. O di ba na napugo din ani sa aisle sa mga mantika. Marami na kasi dyan. Pero ang hinahanap-hanap ko talagang oil na talagang palagi kong ginagamit is yung canola oil. O, di ba? Alam niyo ba kung saan galing yung canola oil, mga ka-friendship and sisi ko? Comment nga dyan sa baba. O, di ba? Yan talaga yung binibili ko. Sabi ko, bili ko, ay naka-sale pa siya. 18 dirhams na lang siya pag may Ansar app ka. Yan, dalawa na siya. 2 litro na siya. 18 dirhams. Canola oil. Hindi kasi ako mahilig sa mga vegetable oil, sunflower oil. Ito talaga yung ginagamit ko dito. Canola oil or yung ano ba yung isa? Basta yung mamahalin. Char lang. Basta yun yung palagi ko, o, di ba? At pansin nyo ba, hindi ako mahilig sa yellow. O, di ba? Ang laki-laki na ng mata ni Tom John. Ay, Tom ba yan? Basta yun yun. O, ayan. Tapos, yun lang yung binibili ko dyan, rice, saka edible. At yan, papunta na ako sa counter at ako'y magbabayad na para makauwi na. Sabi ko, ay nako, ang init-init na talaga sa labas, mga ka-friendship and sisi. Akalain nyo ba, umabot na ito ng mga 47, 48, 49 degrees Celsius. O, di ba? O, ayan, nasa bahay na talaga ako, di ba? Automatic. Tingnan nyo yung lalagayin ko ng rice. Orange. At sabi ko na nga, <clears throat> hindi ako mahilig sa color. Tingnan nyo, orange, yellow, at ang takip ng lalagayin ko is blue. Or blue ba yan? Basta yun yun. Ano, hayaan niyo na, basta yun yun yun. O, di ba? So, kaya mga friendship and sisi, dapat meron kayong rice dyan. Mag-imbak din kayo ng rice kasi alam niyo na, rice is life.
Alam niyo, aabot din siya isang buwan dyan. Yung isang buwan minsan yan aabot sa akin. Kasi ako lang naman yung isa. Or minsan, aabot ng 2 buwan kasi dalawang takos lang naman yung niluluto ko as abot siya ng 3 araw. O, di ba? Sa siya mga friendship, kayo na rin. Basta, masabi ko lang, mag-imbak tayo ng mga rice kasi rice is life para sa atin. Pak! O, di ba? Puno na siya. So, solve na yung rice ng friendship niyo, mga sikoy. O, di ba? Kung saan siya ka, siya, siya, siya. Hanggang dito. Salamat. Bye-bye. Ingat.